Ay, magandang hapon. Nandito po ako ngayon sa kwarto. Bali, meron akong biling regalo sa apo ko by December 9, Saturday. May regalo akong pasurpresa sa kanya. Pero ngayon pa lang ibibigay ko na <laughs> kasi alam mo naman, inaagawan niya yung kapatid niya kasi yung unang ang kapatid niya na si Yuyong, ano, may sarili niyang cellphone si Yuyong eh. Ngayon, ang gagawin ko, bibilhan ko rin yung aking isang apo na si Yenyen.
Grabe naman ate, dahan-dahan naman. Ay,
At ito na yung pangregalo ko sa kanya.
Final look na to.
Bagong cellphone din para hindi na sila mag-away-away sa aking isang apo na si Yongyong. Yan oh. Regalo. At saka siyempre, gamitan na rin natin siya ng SIM card na TM. Yan.
In love.
Oh, TM, baka naman TM ha. <laughs> Ayan. Ito po yung pangregalo ko. Kaya ngayon, tatawagin ko na si ate niya.
Promise, promise. Sige.
Ate, Yenyen! Ate!
Diyan pa eh.
Japanese yan ate, mag-Japanese ka.
Ano po yun, Daddy?
Kailan birthday mo?
December 9 po.
December 9, it's Saturday. Meron akong regalo sa'yo. Pero ngayon pa lang, ibibigay ko na. Para masaya ka na. At ito na. Ito na ang regalo ko sa'yo. Mag-thank you ka kay Mami. Ayan, cellphone. Anong sasabihin?
Thank you po.
Oh, you're welcome. Halika, ayusin natin yung cellphone mo. Halika. Ayan, yan ang pa-birthday namin. Pag mga batang masunurin, bibilhan agad siya ng cellphone. Oh. Oh, baka naman TM ha. Gamit namin ang SIM card na TM. Ayan.